For today's video, another day, another vlog, another chismis, mga kachismosa. Eme. So, daytoy nga aldaw ngarud ket January 2 ket isu ti birthday, mga kachismosa. Ket itan, mga kachismosa, prepare ko dagiti magamit kasi ag-samgyup kami, mga kachismosa. Eme, sana all may handa. Eme. So, itan, mga kachismosa, ket iw-iwaak ay di karnen, mga kachismosa, nga gamitan mi, mga kachismosa. Tas napanak gimmatang ti dua nga bangus idiay Namnama Store, mga kachismosa. Ditoy Nanangdua, no may kailangan gumatang diay Namnama, mga kachismosa, adu ti lako da. Eme. Tapos arata da mamang ko kada titak nga agukis ti kahoy, mga kachismosa, kasi aglubi-lubi da pay, mga kachismosa. Nayon ti handak. Eme. Tapos aratan, mga kachismosa, nai-prepare ko agdiay magamit ti para samgyupan, mga kachismosa. Social, charis. Eme, sana all may handa. Eme. Tapos aytan, mga kachismosa, ket pag malpas ka mangan, mga kachismosa, ket sakam to agsamgyup, mga kachismosa. Tapos itan, mga kachismosa, ket palpalsiitan ni titok ay diay manok, mga kachismosa, nga paghandak nga native, mga kachismosa. Lutuenda kano, mga kachismosa. Ket dapat dua kano, mga kachismosa, tapno nagangganas met lang. Tapos syempre, siak met ako, impadas ko met nga nagpalsit, mga kachismosa, tapno ti kasta ket maalak met lang. Eme, charis, hanggay man napuntaan. Tapos itan, mga kachismosa, daldalusan ni ading ko diay bangusan, mga kachismosa, ta paksiwon to ni titak, mga kachismosa. Tapos ay tamutan diay kasinsin ko, mga kachismosa, daldalusan na diay manukan, mga kachismosa. Dayta ket tinola, sagpawam iti balatong, mga kachismosa. Tapos paria, saluyot. Eme, saluyot, walang ganon. Eme, kalunay gayam. Tapos itan, mga kachismosa, ket agleblebbek da tito kon, mga kachismosa, or agbaybayodan daytoy diay kahoy nga inukisan bandan, mga kachismosa, nalingtan. Tapos baybaywendan, mga kachismosa. Tapos ti laok na ita lang ket asukar, gatas, tapos Star Margarine, mga kachismosa, ket dapat lubianam nga nalaing, mga kachismosa, belebbekem nga nalaing kasi panangbaybayo na kaniam ti rabii. Eme, walang ganon. Tapos data met dagiti kakaduami, mga kachismosa, agur-uray da lang ti makan. Eme. Tapos dayta nagluluto ni titak, mga kachismosa, dayta diay manok nga pinalsiitan ni titok, mga kachismosa, igisgisana laeng or palpaloknengen na laeng ta medyo kano nakulbet. Eme. Tapos arta ni titak manen, mga kachismosa, agsha-shot dan, mga kachismosa. Awan pa lang ti kuana, mga kachismosa, o pas agsha-shot dan. Siyempre, hanga kompleto ti birthday no awan ti shot na. Eme. Tas rinamananda di wine, mga kachismosa, nga insangpet ni titak. Tapos ita manen, mga kachismosa, adu ngamin ti lebbekenda, mga kachismosa. So nga Bayo da nga bayo. Adu, siyempre, sabagay, adu da nga agbayo, mga kachismosa, ta immay da titok nga taga-Pang-ot, mga kachismosa, immay da naki-celebrate met, mga kachismosa. Charis! Tapos itan, mga kachismosa, agisinublat da ta narigat talaga ti agbayo, mga kachismosa. Kasta lang talaga, mga kachismosa, napalet nga napigket, mga kachismosa. Eh, may walang ganun. Ket siyempre, itan, mga kachismosa, mangan kamin, mga kachismosa. O, dayta di sidaen mi, mga kachismosa, kalunay, kada langka. Ay, ta langka, mga kachismosa, ket linuto da di Pang-ot, mga kachismosa. Binalon da lang, mga kachismosa. Tapos, ay tan cauliflower, ti sagpaw na di manok. Tapos, naganap ayen, mga kachismosa. O, datan, mga kachismosa, ni George gayam ti nagkararag, mga kachismosa. Tapos, data dagita bisitak, mga kachismosa. Eh, me.
Ti panangbinbendisyon mo kaniana, O Apo. Salwadam koma, O Apo, ket sika koma, Apo, ti mangiturong kaniana iti napintas a path iti biagna, O Father God. Sika koma ti agbalin nga silaw ken asinna, O Father God, iti biagna. Apo, dawatenmi, O Apo, nga daytoy koma, Apo, daytoy nga naisagana itatta, O Apo, nga handana, agbalin koma nga kired ken pigsa ti tumunggal maysa kadakami, O Father God. Apo, idawatenmi amin dagitoy babaen ti nagan Apomi Jesu-Cristo. Amen.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Walang handa, pati baboy nakawala.
Siyempre, itan a ket kaanen, mga kachismosa, ta nalpas ti kararagen, mga kachismosa, tas agsangyup kami to later, mga kachismosa.
Happy birthday to you! <laughs> Walang handa, pati baboy nakawala.
Tapos itoyen, mga kachismosa, ket in-prepare mi agidiay kuan, mga masangyupen, mga kachismosa, nakapalpakamin ket insarunomi ngarud ti agsangyupen, mga kachismosa. Shout out ngarud kadagiti nang-greet kaniak, mga kachismosa, ken agidi mang-greet to pa lang kaniak. Thank you, kinamaymay kumano dati sa GCash. Eme, walang ganon, charis. Thank you kadagiti nang-greet kaniak, mga kachismosa. Kadagiti immay, mga kachismosa, thank you. Ken kadagiti timmulong, mga kachismosa, thank you so much.
Ket syempre, haan nga kompleto ti handaan no awan ti agiyawid, mga kachismosa. Eme, sana all may binabalot. Balutin mo ako. Charis. Eme, sige lang, mga kachismosa. Agbalot kay latta basta adda. Eme. Syempre, nagyawid da ti linubian, mga kachismosa. Ket adu met ngamin ay diay nalubian, mga kachismosa. Ket atta ngaruden, mga kachismosa, agisupsupotdan, mga kachismosa, ti kanya-kanyang supoten, mga kachismosa, tapno adda maiyawid na. Eme, basta wag yo lang iyawid jay nagyanan na. Charis. Tapos itan, mga kachismosa, ket agpre-prepare dan ta agawidan, mga kachismosa, ta rabii ditan, mga kachismosa, ket nalpames metten ti celebration, mga kachismosa, ket datta da ngaruden, mga kachismosa, agawidan. Yun lang. Thanks.